Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Amen.
Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumainyong lahat.
At sumaiyo rin.
Mga kapatid, tinipon tayo bilang kaanib ng ina ng Diyos. Kaya lumuhod tayo sa mabait Panginoong nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi. Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Dumating na tagapag-anyayang mga makasalanan ay magsisi. Kristo, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Nakaluklok ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ginagawa mo kaming magkaisa ng kalooban. Ipagkaloob mo ang iyong mga utos ay aming mahalin. Ang iyong mga pangako ay hangarin naming tanggapin, upang sa anumang pagbabago sa paligid namin, manatiling matatag ang aming loobin sa tunay na kasiyahang matatagpuan sa iyong piling. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen. Magsiupo muna ang lahat. Ang sinulat ng ikalawang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Tesalonica. Mula kina Pablo, Silas at Timoteo, sa simbahan sa Tesalonica, mga hinirang ng Diyos Ama at ng Panginoong Hesukristo. Sumainyo nawa ang pagmamahal at ang kapayapaan ng Diyos Ama at ng Panginoong Hesukristo. Dapat kaming magpasalamat sa Diyos dahil sa
Yes, pakita te.
Ano tayo dito, ma? Tanong ko yung ano, kandila. Kano yan, te?
100.
Iba-ibang kulay.
Pamilya.
Ay, buong pamilya yan, te.
Pamilya yun. Rabbit.
Ito raw buong pamilya. Yan. Kaya lahat ng kulay narito na siya.
Pamilya po. Kaluluwa. Kaluluwa na dito na po. 100. Meron po 50.
Okay. 50 na lang tayo, ma. May 50 pala. Yan na lang daw. Ito yung 50 na lang daw po.
50. Wishing po yan.
Ito lahat na lang ng kulay dito. Yan.
Ay,
Nilalagay natin.
dali lang.
Tagal na kayo dito, te, nagatinda, te. Pa-vlog po yan.
Kaya pa sa
Sige po. Ha?
100.
Ay, hindi pa. Di, wala pa po sukli.
Dali.
Ah.
Kaya mga ito.
Wala. Ay, hindi yung mga ano pala dito.
Kasi lang hanggang ano lang yan.
Ito mga nagtitinda sila yung mga ano, nakapwesto ng mga sari-saring ano, paminto. Hello, kaway-kaway muna po tayo.
Kita.
Para makapasok din kami.
Tuloy-tuloy na po kami, mga ate, kuya, lahat ng klase, 50 lang po, nakahaba, nakatapos, 50,
Tanong na tanong pa sila.
Sasakay na po kami ng tricycle. Papunta na kami ng resort nila. Nandito na lang po ulit. Ako po si Papabens. God bless po. Subscribe. Salamat po.